Yung binili naming mais, lulutuin ko. Ito yung mais, guys. Yan. Yan. 6 na piraso. Bagong harvest talaga, guys. Yan. <laughs> Bagong harvest yung mais. Balatan natin ng konti. Yan. Tingnan mo, oh. Ito, balatan natin. Parang magkasya sa ano, magkasya sa dito sa kasirola. Yan. Ito, lagay na natin sa kasirola. Yan, kasya na siya. Yan, ito guys. Balatan natin. Masarap kasi pag may balat, mas matamis siya. Yan. Dalawa pala. Yan. Masarap ito. Yan. Grabe. Diyan pag sa Pinas, ng yellow na ano yun? Puti na mais yung nandyan. Ano guys, no? Mapilit siya. Pag dyan ako sa Pinas, palagi ako maraming mais na mag-harvest. Yan. Sagana talaga ako sa mais dyan sa Pinas. Tsaka yung mais dyan, kulay puti, mapilit. Mayroon namang purple na mais. Ito naman, yellow siya, pero sobrang tamis dito yung mais, guys. Grabe. Malalaki yung mais dito. Mabango pa talaga, oh. <laughs> Ang bango. Bagong harvest talaga. Yan, oh. Paborito ko talaga itong mais. Inihaw na mais. Masarap din yan. Yan lang. Pang-anim na to, guys.
Ito na guys, kasya na siya. <laughs> Ilaga na natin. Lagyan natin ng tubig. Ayan, ilaga natin dun sa labas guys. Hello guys, ito na yung mais ko. <laughs> Hindi pa naman luto. <laughs> Excited talaga ako ng mais ko. <laughs> Wow! Nilalaga ko palang mabango na siya guys. Ang aking mais. So, di ba? Ang sarap. <laughs> Yan oh. Wow, may mais. Ito lang yung hapunan namin ng anak ko. <laughs> Kasi yung anak kong babae nagda-diet din. Kaya hindi kumakain din paggabi. Pareho kami. <laughs> Yan. Hindi pa luto. Ito naman tayo. Tingnan natin kung luto na. <laughs> Wow! Mukhang luto na. Luto na siguro to guys. Kuha tayo ng dalawa. Wow! Ang sarap. Ang lalaki ng mais dito guys. <laughs> Ang init. Tingnan niyo. Napakatamis talaga guys. Itong mais na to. Kung matamis dyan sa Pinas, mas matamis talaga to. Luto na siya guys. Bigay ko na yung isa sa anak ko. Kain tayo. Dalhin natin dun sa loob. Kasi sobrang tamis talaga guys. Tingnan mo. Yan. <laughs> Wala naman kaming rice. Ito naman yung ano namin. Dinner ng anak ko. Yan. Kain tayo. Ang sarap ng mais, guys. Wow. <laughs> Sus. Kunin natin to. Oh. Buksan na rin natin yung sa anak natin. Sa anak ko. Sarap.
Alam mo guys, dati, ito lang yung hapunan namin. Umaga, tanghali. Ito lang talaga yung kinakain namin kasi wala kaming bigas. Dati, napakahirap talaga ng buhay. Masaya na kami, ganito yung aming hapunan, mais. Yan. Kaya lumaki talaga ako sa ng mga kamuting kahoy lang, sa mga mais, yung dati. Kasi wala kaming bigas. Yan, okay na kami nito dati. Yung aming hapunan, napakasaya na namin kasi anim kaming magkapatid. <laughs> Anim kaming magkapatid, bunso ako. So, <laughs> talagang napakahirap pa ng buhay dati. O, di ba? Kaya, ito talaga yung nakasurvive sa amin dati. Sa aming hapunan, umagahan. Ito lang talaga ang kinakain namin. Bye! Thank you for watching. Kain muna kami.